Guys, pinaksiw muna guys yan bago ginatan. Guys, pinaksiw muna yan bago ginatan guys. Lalagyan natin ng gata. Gata, pinaksiw muna na tilapia bago ginata natin na guys. Paksiw muna yan bago gata. Yan o, diba? Paksiw muna yan bago gata. Yan, nilagyan na natin ng gata guys. Para ano. Nakulo na guys. Kumukulo na ang ating gata. Oh. Diba? And guys. Lapit na guys. Labo. Uh. Guys. Lalagay pa natin gulay. Pichay. May sitaw na yan guys. Ilalim. Ilagay sa ilalim ang sitaw para lumambot siya. Kasi kaysa sa ibabaw. Diba? Lapit na ito guys. Lapit na. Lapit pa natin yung gulay. Hmm. Hmm. Lapit na. Gulay na lang yan. Kulang. Sa gatang tilapia. Pinaksiw muna bago ginatan. Tapos lalagay ng gulay. Yan, ilagay ng gulay. Ilagay na ang gulay guys. Kung ayan na. Diba? Ilagay na ang gulay. Yan guys, ilalagay natin yung pangalawang gata. Yung pangalawang gata. Yung pampalapot talaga siya. Yan guys, diba? Yung talagang pampalapot yan. Yan guys, ayan na, luto na guys. Oh, di ba? Guys, luto na. Matik na yan guys. Luto na. Guys, matik. Diba? Solve.
Kain na na!